Jenny, ilang taon na kayong nagsasama?
Almost 19 years.
19 years. Ilan ang anak ninyo?
Eh, 5 po.
Ilang taon itong mga batang ito?
Yung panganay po eh 17, yung pangalawa 14, at yung pangatlo eh 12 and 8, 6.
10, 14, 12. Ikaw ay isang kasambahay.
Sa Malolos.
At ano naman ang trabaho ng asawa mo?
Eh, laborer lang po siya. Yung magbubuhat sila ng mais po, attorney.
So ano siya, parang tumutulong-tulong lang. Ikaw, ilang taon ka ng kasambahay?
6 na buwan pa lang po ako dito sa Bulacan. Pero dati po ako nagtatrabaho dun sa amin, sa Baggao, sa Cagayan.
Kasambahay din.
Opo.
Oh, so sa makatuwid, halos ikaw talaga yung mas may regular na trabaho.
Opo. Dati po yung asawa ko. Pero siyempre, sa hirap ng buhay, gusto ko pong tulungan siya.
Tumulong.
Kaya yun, nagkasambahay na lang po ako.
Oo. Eh, kailan kayo huling nagkausap?
Nag-uusap naman po kami. Pero yung itong huli, hindi ko kasi nagustuhan yung uuwi sana ako nung 17. Meron siyang nasabi na hindi ko nagustuhan.
Oh, eh,
Pero palagi niyang sinasabi sa akin yun.
okay, palagi kang, ito, ang punot dulo talaga nito, mukhang ikaw ay palagi niyang pinagbibintangan na may iba kang lalaki, ganun.
Hindi ko lang po kasi nasagot yung tawag niya sa akin.
<clears throat>
Siyempre kasi po, yung bagahe ko, tinulungan ko yung konduktor na magsakay. Siyempre may tawag, pero narinig ko. Pero hindi ko na sinagot dahil nga po yung busy ako na tinulungan yung konduktor.
Nag-aayos ng gamit.
Tapos, nung sinagot ko na, ang sabi sa akin, bakit hindi mo sinasagot yung cellphone? Kanina pa ako nagtatawag sa'yo. Tapos marami na siya po sinabi na, anong oras ba yung ano mo dyan? 7. Kako. Wala pang pang alas 12. Sabi pa, tanong. Ewan ko. Kako ah. Tapos yun. O sige, magpakasaya ka dyan.
Ah, ikaw ba, <clears throat> na habang oh, may mga ganyan.
Nag-check-in ka na dyan sa hotel. Sabi po sa akin.
19 na taon kayo na magkakasama. Ganito ba halos palagi? Hindi naman.
Noon po dati, ano po siya, nag-aaway kami pero batian. Pag inaaway ako, sinusuyo ako.
Ngayon,
Pero itong
hindi ka naman sinasaktan. Pinagbubuhatan ka ba ng kamay?
dati po, pero nagbago na siya ngayon.
Nagbago na.
Oo. Lord,
Lord Jean Viloria. Lord Jean, magandang hapon sa'yo.
Gandang hapon din po, ma'am.
Oh, Lord Jean, nandito ang kinakasama mo na si Jenny Cabalsa. Makinig ka muna ha at may sasabihin si Jenny sa'yo.
Ma'am.
yung gusto ko lang sanang mangyari, tigilan niya na po yung pagsasalita niya sa akin na iba yung ginagawa ko. Tapos yung sinasabi niya sa mga bata na parang yung diretsahan na sinasabi sa mga bata na hindi ko kayo anak, tanungin niyo sa ina niyo kung kanyo mga ama niyo, ta ihatid kayo doon, sabi. Siyempre ako, ina.
Ginaganyan niya yung mga bata?
Opo, siyempre ako na ina, nasasaktan ako kahit sino naman ina eh, nasasaktan kung gano'n yung pinaparinig sa mga anak.
Tama. Lord Jean, tama ba itong mga, may katotohanan ba itong paratang ni Jenny sa'yo? Unang-una, sobra kang seloso. Pangalawa, na hindi mo kinikilala ang mga anak mo kay Jenny? May pagdududa ka?
Kasi ma'am, eh, yung phone ma'am eh, na ginagamit namin, eh, ano po yun ma'am, naka-auto call record yun ma'am.
Naka-on.
Mm.
Yun daw po cellphone.
Tapos ma'am, eh, siyempre ma'am, pag may tawag doon, naka-record yung tawag doon sa voice call.
May ganun ba?
Meron po. Yung cellphone
Oh.
Oo, ma'am.
ko ganun po.
Tapos ma'am, eh, may mga tawag doon na siyempre ma'am, pag tinitignan ko sa call registry o call history, eh, may doon sa dial number, eh, may nakadial na 3 minutes and 29 seconds, kaya papakinggan ko yun sa voice call.
Mm.
Tapos meron yun ma'am, pero yung iba, wala.
So ano naman ang naririnig mo doon sa voice call?
Kaya
Lalaki ba ang mga kausap ni Jenny?
kahit na anong tumatawag yan ma'am, eh, outgoing and incoming calls, eh, nare-record ma'am.
Kaya nga, so anong naririnig mo? May naririnig ka?
Yung ano ma'am, siyempre, yung ang pinupunto ko ma'am, yung mga na-delete.
Oh, so ang ibig mo...
Yung tinatanong ko sa kanya, bakit pa dinilit niya yung conversation doon, yung usapan?
Mm. Oh.
Ano ba ang...
Tinatago.
Oo ma'am, bakit niya ayaw na iparinig sa akin? Bakit kailangan niyang delete?
Bakit naman ganyan ka dikit ang pagdududa mo kay Jenny? Meron ka na ba, nakitaan mo na ba siya ng pagkakataon o merong nahuli mo na ba siya na may ibang lalaki? Ah.
Nagumpisa po yan sa cellphone.
Mm.
Noong nagkaroon na siya ng cellphone, dahil mayroon siyang binilang cellphone sa pinsan niya, kamarka niya.
Mm.
Doon nagumpisa, mayroon daw siyang nakitang pangalan na tinawagan ko.
Mm.
Eh sabi ko, hindi ko tinawagan yan.
Mm. Mm.
Doon na po, nagumpisa. Napunuan na po ako, meron akong sinabi na si ganitong tao lalaki ko.
Mm. Mm.
Pero sa akin, hindi ko lalaki, nainis lang ako.
Nako, yan na nga ba sinasabi ko eh. Kung minsan kasi pagka yung nadulas tayo ng salita o yung dahil sa galit natin, meron tayong nasasabi na nagiging...
Paano ko po hindi ko pa masabi yun?
Mm.
Tapos sinasaktan niya na ako eh.
Ay, Lorgine, tama ba ito? Ikaw ay nananakit ng kinakasama mo. Pinagbubuhatan mo ng kamay.
Meron po kasi akong nakaraan. Parang paulit-ulit niya, parang yung...
Noon ma'am. Noon lang yun ma'am, pero naisip ko na hindi naman maganda yung ano eh, kahit naman bugbugin mo yung tao kung hindi naman aamin, wala rin magandang idudulot.
Okay, tama ka rin dyan. Pero hindi rin maganda na ang isang samahan ay ang nagiging basihan pagdududa. Maling-mali yun. Walang patutunguhan ang samahan ninyo kung pagdududa ang paiiralin nyo sa kilos ng bawat isa. 5 ang anak ninyo.
Kaya nga ma'am, tinatanong ko sa kanya na mas mabuti nang sabihin niya sa akin yung totoo kaysa makikisama siya sa akin na magsisinungaling lang naman.
Oh. O ganito, ikaw ba, Jenny, eh, ano bang gusto mong mangyari?
Di ka pa...
Gusto mo na ba makipaghiwalay kay Lorgine?
Ako po kasi, sa totoo lang, ayaw ko makipag-iwalay sa kanya. Dahil ako,
Oh, ayan. Diyan muna tayo, ha? Okay. Hindi tayo maghihiwalay. Ang gusto natin ay mag-usap ng mahinahon at maayos. Tama?
opo.
Okay. Tapos, sige.
Tapos, mag-usap kami ng mahinahon.
Mm.
Tapos, tigilan niya na yung kakabintang sa akin ng hindi maganda. Kaya nga gusto kong pa-DNA test yung anak ko at magpapalay detector ako. At kung pwede pa, ipapatest ko yung akin kung sino yung huli na pumasok.
Meron ba ganun? Parang wala naman yatang ganyan. Sige. Doon lang tayo. Ano ka lang?
Lord Jean, okay? Ito kasi, ako kasi, Shari, para sa akin, hindi natatapos ng mga DNA test, lie detector test, ang pag-aayos ng samahan. Ang nakakaayos ng samahan ay yung bukas na isip at bukas na puso at bukas loob na pakikipag-usap sa isa't isa. Ha? Lalo na may mga anak kayo.
Para hindi ko na po kasi makuha sa magandang usapan. Dati po nag-usap kami, sabi ko, kung po pwede lang sana pa, wag na tayong dadating sa punto na pupunta pa tayo sa kay Senator.
Husgado o sa kayo. Yan. Yan, dito na nga kayo eh.
Tapos, papanood tayo ng buong Pilipinas, hindi lang buong Pilipinas kako, mapapahiya naman tayo kako.
Buong mundo, may mga anak kayo.
Kung pwede ayusin natin, sabi sagot sa akin, hindi natin na maayos to.
<clears throat>
Sabi niya, dahil nga po dun sa sinabi ko, yun, na lalaki ko si ano, pero siyempre ako, na ano, opo.
Totoong tao ba yon? Totoong tao? Kilala niyo ba yon?
Pero,
Kamag-anak niya. O, edi sana tinanong ni Lord Jean kung totoo ba.
siyempre, sabi niya nga po, nagbarangay mo po kami.
Nagkaayusan na ba sana kayo sa barangay? Nagpabarangay na ba kayo dati?
Opo.
O, ano nangyari?
Distansya po silang dalawa.
Ano ibig mo sabihin na distansya?
Yung hindi lumapit yung lalaki sa kanya o sa amin, sa ano namin, opo.
Ah, okay. Magandang hapon po sa inyo, Kap.
Magandang hapon po, ma'am, mga tagapakinig ng Wanted sa Radyo na binubuo ni si kayo, ma'am, attorney, at saka si Ma'am Shari, saka si Idol Raffy Tulfo po, ma'am.
Yes po, live tayo ngayon.
Magandang hapon po, ma'am.
Yes, Attorney Aina Magpali po at si Shari. Ah, Kap, ito bang samahan ni Jenny Cabalsa at ni Lord Jean Veloria ay lumapit na po sa inyo? May ilang taon na siguro ang nakaraan. Tama po ba?
2014 ata yun, ma'am.
Oh.
2014 pa ata yun.
So, mahigit 10 taon na. Eh, Kap, mukhang meron na naman pong hindi pagkakaintindihan.
Po, ma'am.
Eh, 5 na po ang anak nila. Noong 2014, siguro mga 2 pa lang siguro anak ninyo nun. O 3?
Ba, tatlo na po, no?
3 na.
Doon na ba?
Tatlo, ma'am.
O, 3.
Tatlo.
Eh, Kap, mukhang ito, sa tingin ko po, kayo po bilang ama ng inyong mga kaano dyan, kasama dyan, eh baka naman po makuha natin sa maayos na pakikipag-usap at saka kung mamamagitan po ang Municipal Social Welfare Officer natin for appropriate counseling po para po dito sa mag-asawa.
Okay.
Sa palagay niyo po, Kap, kaya ba hilutin ito?
Depende sa kanila, ma'am. Kung talagang mag-aayos sila, kaya-kaya naman, ma'am.
Kung gusto nila, no?
Oo.
Mm-mm.
Sila lang naman nagpa dyan, ma'am. Pwede natin ilapit sa DSWD yan, ma'am.
Oo, pero ayan, bukas ang loob ng tanggapan ni Kapitan. Okay ka ba na mag-usap kayo ni Lord Jean?
Sa akin po, hindi na maayos kung barangay lang.
Kasi,
Yung lang gusto ko, ipa-DNA test yung anak ko, magpapalay detector kami dahil yung sabi niya, may aswang daw sa cellphone, may multo.
Mamamagitan po ang Wanted sa Radyo. Witness po ang Wanted sa Radyo niyan. Hindi po yung kayong dalawa lang ni Lord Jean. <clears throat> Para magkaroon ng, kumbaga, yung way forward, yung magiyahan kayo para kung ano ang magiging susunod na hakbang o kung ano yung mga hakbang na pwede natin gawin. Yun naman pong pagdi-DNA test will come after.
Ano po yun? Isa-isa po natin na gagawin yon. Ha? Tapos DNA test. Sa DNA test, hindi naman kailangan lahat. Lord Jean, unang-una, hindi maganda ha na sinasabi mo mismo doon sa bata ang mga pagdududa mo. Kung meron ka mang mga pagdududa, huwag mo idama yung bata.
Ma'am, sinasabi ko naman sa mga anak ko na ano ko sila, ma'am.
Yun nga po ang sabi ko.
Pag naririnig ni Jenny, ma'am. Huwag kayong maniwala doon, sinasabi ko.
Sinasabi mo nga pero nag-aaway tayo. Yun ang sinasabi mo. Kahit tanungin niyo sa mga bata, ma'am, kung paano siya magsalita.
Sir Lorgine, nagamit po ba kayo, sir, ng pinagbabawal na gamot, sir?
Hindi, ma'am, eh, uminom nga o magsigarilyo. Hindi ko uminom at magsigarilyo, ma'am. Eh.
Wala.
Wala po siyang bisyo.
Walang bisyo. Pagdududa lang talaga. Tinding selos. Dahil baka naman dahil sa tinding pagmamahal. Lord Jean, mahal mo ba si Jenny?
Ma'am, siyempre, ma'am.
Yun bang pagmamahal na yun ang nagtutulak sa'yo para sa matinding selos?
Hindi, ma'am. Eh, kasi, ma'am, yung bago ko kasi ako matulog, ma'am, yung cellphone, ma'am, eh, kinecheck ko yung sent message at saka received message. Sabi niya, hindi niya naman daw siyang nag-delete. Pero hindi ako naniniwala na walang magde-delete doon kasi dadalawa lang naman kami.
Kaya nga gusto ko magpa-lie detector eh.
Ano ba yung conversation doon na ayaw niyang mabasa ko o malaman ko?
Iya, kaya mo ba sinasabi na may inaaswang yung telepono nyo?
Opo, may aswang.
Ma'am Jenny, bakit po ba kayo pinagdududahan? May mga nakaraan po ba?
Opo, meron.
Sino po yung nakaraan po na yun? Doon po sa relasyon po ninyo ni Sir Lorgine, meron po bang dahilan kung bakit tinatanggi po ni Sir Lorgine yung mga bata? Kumbaga, hindi po ito nalalayo sa mga tinatanong ni Senator Raffy. Kung may namagitan bang lalaki, may pinagselosan ba, may dapat bang ikaselos?
Meron nga po siya pinagsiselosan. Yung nga nadulas yung bunganga ko na sinabi kong lalaki ko, doon siya nag-umpisa na pinagdududuhan niya na po ako.
Sino po yun, ma'am?
Pinsan niya po.
Pinsan niya po.
Oh.
Doon po sa pinsan niya, ma'am, may nangyari po ba sa inyo?
Wala po.
Pero may nag-usap-usap po ba kayo? May...
Naging malapit ang loob mo?
Oo.
Hindi po.
Yung nung habang nagsasama kayo, di ba? 19 years na kayo magkasama, di ba?
Wala po, wala, wala.
Meron bang lalaking dumating sa buhay mo?
Wala po.
Wala. Okay. Pero meron kang sinabi na pangalan kay Lord Jean.
Oo, pangalan lang po, oo.
Kasi nainis ka na. Lord Jean, ikaw ba ay may pruweba bukod dun sa mga cellphone ng mga text message? Kasi, Shari, pag cellphone kasi na yung mga text messages na hindi pumapasok, minsan kasi kung mahina ang memory, mababa ang memory ng cellphone, brand.
Yung dikipat po kasi yung cellphone niya dati.
O yung di-keypad, di ba?
Ah,
Minsan yon sasabihin, merong mga pumasok na messages, kunwari may 30. Pero ang kaya lang ipunin nung cellphone, 15. So kung hindi ka magbubura, hindi mo makikita yung parating pang iba.
Pero Ma'am Jenny, ganito na lang po, no? Bibigyan po muna namin kayo ng chance na makapag-usap po ni Sir Lorgine. Bago po tayo, let's say, magpa-DNA or magpa-lie detector, bibigyan po namin kayo ng chance na makapag-usap po.
Lie detector.
Kap, magandang hapon po. Kap, yung may mga ano po ba sila dito? Record po sa inyong barangay? Si Ma'am Jenny po and si Sir Lorgine?
Yung record na, yung una ma'am, kasi nabaha yung barangay hall namin noon, wala na yung record namin.
Okay.
Pero sa ngayon ma'am, magmula nung kwan, may mga record kami. Pero sa ngayon ma'am, wala pa silang record na dinadala sa barangay, walang complaint.
Okay, so
Tahimik naman kasi sila ma'am.
as usual, no, yung sinasabi ni Senator Idol Raffy na mamamagitan tayo. Kung hanggang sa kaya na ayusin, na maayos na pag-uusap. Ha?
Asan po ba ang mga bata?
Nasa kanya po.
Oh.
Opo.
Lord Jean, ayusin mo ang pakikipag-usap sa mga bata, ha? Wag na wag na maririnig ng mga bata kung ano man ang mga pagdududa mo sa ina nila. Tandaan mo, si Jenny, hindi mo lang kinakasama. Siya ay ina ng mga anak mo.
Matagal ko nang hindi sinasabi yan.
Oh.
Alam mo, nagsusumbong sa akin yung panganay mong anak.
Mm.
Dahil pagsundo kasi, ma'am, kung nalit ka lang ng isang 2 minuto o 5 minuto, iba na yung sinasabi sa mga bata.
Mm. Mm.
Sinasabi niya, anong ginawa mo saan ka sinukit ng takbo, may boyfriend ka ba dyan?
Sino ang sinasabihan yung bata?
Tapos ihiyan tulad sa akin na, tingnan niyo akong para na kayo yung nanay niyo na ano, ganun na po kasi siya.
Ay, nako, Lord Jean.
Sinabi ko na po sa kanya yan na tigilan mo ng salita ng salita ng ganyan dahil nasasaktan niya ang anak mo.
Kapitan Raul Aison, pwede po ba natin na isama po ang Municipal Social Welfare Officer kaya, no, Shari? Para merong counseling, professional counseling din na mangyari dito sa mag-live-in. Mag-live-in. Kap, i-co-coordinate po namin sa inyo, Kap?
Basta pagka may schedule na tayo, ma'am, i-invite ako ng taga-DSWD.
Mm-mm. Okay. Jenny, okay ba sa'yo yun? Bukod sa Raffy Tulfo in Action, meron tayong social welfare officer na yung magkakaroon kayo ng professional guide, kumbaga, sa pag-uusap.
Kung ako, ma'am, okay lang. Tanungin yun din sa kanya para ano.
Oh, Lord Jean, okay rin ba sa'yo yon? Na merong kakausap sa inyo bukod sa wanted sa radyo? So, isa-schedule natin yan.
Sige po, ma'am. Salamat po ha. Kakausapin po namin kayo doon, ma'am.
Mm-mm.
Pag-uusapin namin kayo doon, ma'am. Hindi pa naman po ito natatapos dito sa studio.
Mm-mm.
Aasistihan pa rin po namin kayo sa barangay, gayon din po sa MSWD po para malaman po natin kung anong counseling po ang kailangan po ninyo, gayon din po ng mga bata.
Lalo na sa mga bata na nakakarinig ng hindi magandang mga salita.
Yes po. Opo.
Okay? Maraming salamat rin kay Chairman Raul Aison ng Barangay Temblique, Baggao, Cagayan. Maraming salamat sa iyo, Kap. Okay? Merry Christmas.
Maraming salamat din ma'am. Mabuhay po kayo.
Salamat po. Magandang hapon po.
Mabuhay rin po kayo at ang mga kasama ninyo dyan. Jenny, oh, kalma ka lang ha. May lima kang bata. Oh, maayos natin ito. Okay?
Sana po, ma'am.
Okay.
Salamat po. Magandang hapon po, ma'am.
Ang gandang
Kausapin po namin kayo sa kabila, ma'am. Thank you po.